So what's up guys? May bago na naman tayong i-review na action cam. Ang bagong-bagong X-Pro X10 ng ALX. Guys, sobrang budget meal lang. Nagkakahalaga lang siya ng 2,700 pesos only. Sobrang affordable niya, no? Tapos meron na siyang kasamang external microphone. So, kung mapapansin nyo, naka super wide lens na din siya. Ayan, kitang kita yung buong panel ng motor, yung buong setup ng handlebar. Sobrang sulit talaga nito sa halagang 2,700. So sa inclusion, meron siyang mga accessories, default accessories sa loob ng box. So doon makikita nyo yung mga mountings and other brackets. Pero I suggest bumili pa rin kayo ng aftermarket na mount like Telesin chin mount. Ayan, para mas okay, mas safe yung pagkakalagay ng action cam sa helmet natin, no? Alright. Testing lang natin to sa ano, sa kalsada kung gaano ba kaganda yung X-Pro X10. Ayan, 2,700 with free external mic na. Tapos naka super wide lens na din. Not bad, di ba? Para sa presyong 2,700. Kung kayo ay interesado, pwede kayo mag-message. I-display ko dito yung official page ng ALX. Pwede kayo mag-message sa page nila tapos inquire kayo doon. Mas maganda guys, mag-walk-in kayo sa mismong store nila. Meron silang tatlong branch. Cabuyao, Laguna, Imus, Cavite, saka Mabalacat, Pampanga. So yung pupuntahan natin ngayon is yung Cabuyao, Laguna branch nila. Doon tayo dediretso. Mas maganda kasi na nagwo-walk-in, lalo na kung medyo nag-aalangan magbili or magpa-COD kasi syempre di naman mawawala yung trust issue sa tao, di ba? So eto, ma-assure ko lang na si ALX sobrang legit guys. Kahit magpa-COD kayo or umorder kayo via Shopee nila, sobrang legit, promise. Hindi nila sisirain yung pangalan nila kasi nga kilala na sila sa market since 2019. Nagbebenta na si ALX ng mga action cam. So, nag-start sila is ano, parang online shop lang talaga. So legit na online shop. Then nagtayo sila ng physical store para mas ma-accommodate nila ng ayos yung mga customers nila. So as of now, meron silang tatlong branches. Ito lang dito yung shop nila. Punta lang tayo para at least kita dun sa video. Ang 2,700 guys, meron ka ng ganitong klase ng action cam. Pwedeng pwede ka nang magsimula mag motovlog. Or kung for safety purposes, okay na okay din to.
So, meron siyang kasamang external mic, tapos yung kanyang default accessory sa loob ng box. So, sa 2,700, siguro kailangan mo na lang kasi wala pa tong kasamang memory card. Although mura lang naman, 32 gig, pwede na, di ba? Available din yan sa ALX. Tapos kung gusto mo namang mga long ride, medyo mabibitin ka dun sa battery life. Yan, pwede ka namang mag-avail din ng extra battery sa kanila. Ito yung nagustuhan ko talaga dito sa X-Pro, sobrang lawak nung kuha niya. Kita yung buong setup ng handlebar. Ayan, no? Side mirror, kita buong buo. Mas malawak pa, lagpas pa nga eh, actually. So, ang gamit kong resolution guys is 1080p lang. Pero hanggang 4K 30 fps siya. Mas prefer ko kasi itong 1080 dahil mas maliit na file, mas madaling i-transfer, mas madaling i-edit. Ayan. Pwede ka rin mag-transfer ng file via application. Hindi mo na kailangan tanggalin yung memory card kung walang lagayan ng memory card yung cellphone mo. Yan, pwede naman siyang wireless. Nandito na tayo sa may Cabuyao, Mamatid. Tapos, dito yung location ng store ni ALX sa may Banlic. Banlic, Cabuyao. Yan. Pag galing ka dito sa Calamba, hindi mo siya agad-agad matatanaw. So, kailangan pagdating dito, paglagpas mo ng Pure Gold, dahan-dahan ka lang. Yan. Pag nakita mo tong LBC, yan, LBC Banlic, after nan, ito, tong dilaw na building. Ito na mismo yung shop ng ALX Cabuyao. So, pasok tayo. Check natin. Yan. O, di ba, mayroon pa silang sale. Sale sa helmet. So, ito, ALX Action Cam and Motorcycle Gears Cabuyao, Laguna. Yan, pasukin natin. Yan, pasok tayo sa shop. Nagla-lunch sila. Yan. So, ito yung kanilang mga action cam.
Okay, ito yung X-Pro. Ayan, pumasok na tayo dito sa loob ng ALX. Nagla-lunch kasi sila kaya medyo dito lang tayo sa isang side. So ito yung camera, X-Pro X10. So sa specs, ayan. X10, 4K resolution, MP4 na yung format ng video, 185 degree ultra wide. Ayan, dito tayo. 185 degree ultra wide. Then yun nga, meron na siyang built-in saka external mic. Okay, so 900 mAh yung battery. Storage niya hanggang 64 gig. Tapos ito yung mga accessories niya, no? Makikita nyo dito sa likod. Buksan natin. Ayan. X-Pro X10. So, yung lens niya, napakaganda. Meron siyang saksakan ng external mic. So, napakamura nito guys para sa 2,700. So, diba? Ang linaw niya. So, kung ano to, yun din yan. Pakita natin sa salamin. Ayan guys. Iisa lang yan. X-Pro X10. Tapos, may mga accessories na siya sa loob. Ayan, madami yan. So, hindi na natin iisa-isahin. Nakalagay naman yan doon sa likod. Off natin. Yan. So, sa mga gusto mag-avail, pwede kayong magpunta dito. Available sa kanila yung home credit, saka yung Salmon for installment. Then, ayun, pwede rin credit card kung meron kayong mga credit card. Ayun. Galing na tayo sa ALX. Nakita na natin yung X-Pro X10. Balik na tayo. So sa mga gustong bumili ng X-Pro X10, mag-message na lang kayo sa page ng ALX. Display ko ulit dito. Mas maganda, sabi ko nga, mag-walk-in kayo para at least maturuan kayo, tapos sila na mismo yung magkakabit sa mga helmet nyo.
Ayun lang guys, so paalala ko lang, mag-ingat kayo sa mga scammer sa Facebook kasi sobrang dami na po nila. Lately may napanood ako na video, parang nabili niya ng 1399 kung di ako nagkakamali, yung action cam. Tapos yung dumating sa kanya is sobrang mumurahing action cam lang, parang let's say tig 500 lang sa Shopee, Lazada. Pero yung advertisement na ginagamit ay ibang camera. So pinapakitaan siya ng magandang action cam base dun sa video. Tapos ang ganda ng quality and yun, so on. Then pagdating, pag order mo, pagdating sa'yo, iba pala yung action cam na ipapadala. So usually yung mga ganito, sila yung mga walang physical store. So, number one talaga guys, pag bibili kayo ng mga gadget, make sure na bumili kayo dun sa may mga physical store para just in case na may mangyaring aberya dun sa binili nyo, pwede nyong papalitan. Kasi syempre, lagi naman yan, no, may warranty sa mga gadgets. Like for example, itong X Pro X10, si ALX, nagbibigay sila ng 1 year warranty. Meron din silang service center dito sa Cabuyao. Kaya kung sakaling magkaroon ng problema yung unit, kung part siya ng replacement, papalitan nila ng bago, or kung nasiraan ka ng unit, talagang fault mo, or na aksidente, ganun, pwede mong ipa-repair sa ALX. So, yun yung advantage, no, kapag merong physical store. So, like I've said, mas maganda, mas okay kung kayo mismo yung magpupunta sa shop ni ALX pag gusto nyo bumili ng action cam. So, i-explain nila sa inyo lahat ng mga sinasabi ko, yun din naman yung sasabihin nila. Yun. Ingat lang guys, wag basta-basta magtitiwala sa online, lalo na kung yung mga binebenta nila meron pang mga link na ibibigay tapos doon ka mag-order. Ay naku po, sigurado, garantisado, scam yan. 1K lang yan or 1.5, pera pa din yan.